Ang daming nadali. Kami na ganyan din ang naging problema.
Kaya doble da- gastos ko gawa ng ganyan.
Ay, wala talaga eh.
Na, oo, walang display sir.
Walang display oh.
Dead nga. Pero yung mga turn ano niya, tsaka yung ano, gumagana naman.
Oo, oh, gagana naman.
Oo, yung talagang mga boring ano lang talaga.
Ah, sige. Oo, oh, yung mga, oo, oh, yun ang wala.
Speed. Eh, importante yung temperature eh, tsaka yung mamaya overheat na pala ako, di ko alam eh.
Sige, sir. Oo, importante yan. Mm, sige, check na lang. Natin ko pinalitan. Oh, di ba? Yun ang problema. Magkano siningil sa'yo, sir?
Puta, ano rin yan sir, nasa four five.
Oh, di ba?
Kaya sabi ko, pangalawang gawa na, kaya parang kanina eh, sabi mo three five, puta, sabi ko.
Na, napakagaling talaga ng mga Banawe boys. Sobrang kagagaling. On natin after natin i-repair. Full tank, sir, ah.
Oo, kakakarga ko lang kahapon. Di ko alam na full tank na.
Kakarga lang. Full tank ko.
Tumitingin lang ako dun sa <laughs> labas. Sabi ko, wala akong gauge eh.
Ayun, sir, gumana na.
Ayan, ayan, mabuti.
Oh. Pero medyo ano, sir? Ah, medyo oh, malamig pa eh.
Bagsak yung, oh, bago, malamig pa, makina. Yan.
Try natin, sir, ah. Baka natsambahan lang eh.
Oh.
Ayan, full tank talaga. On. Okay. Ayan. Okay na. Ayan, okay na po. Gumana na rin yung Odo ni sir. Yung Odo ni sir ay one hundred fourteen, four hundred thirty-one. Ayan. Sa park light, yan, gana naman park light. Ayan. Shoutout pala kay sir, yan.
Thank you, galing ni sir.
Shoutout.
Thank you, thank you.
<laughs> Yan, ang problema po, nagawa na raw sa Banawe. Nasingil siya ng four five. So ngayon, expected niya, kasi gumana eh, pagkasalpak, expected niya okay na. Yun po, upon checking kanina, nung tanggalin natin yung mga pointer, antitigas pa. Ibig sabihin, siningil si sir pero hindi naman ginawa. Eh, bahala po sila sa buhay nila. Babalik naman sa kanila yung mga ginagawa nila na hindi maganda. Kaya yun, medyo ingat-ingat lang po sa pagpagawa. Meron talagang mga ganun. Basta lang kumita, makapanlamang sa iba. Eh, bahala na po sila, may balik yun. Kaya ito, nag-, uh, kahit pa paano nagawa natin yung ano, gauge ni sir. Gumagana na po siya. Waiting na lang ako sa temperature, dapat tumaas siya. Then pag tumaas na yung temp, okay na to. Ayan. Tingnan natin tumaas yung temp ni sir. Basta pumalo lang yan doon sa gray, okay na yun. Ayan po, gumana na yung temp. Then, uh, gumana na lahat. Okay. Thank you lang kay sir. Uh, na-contact po tayo. Alright. Sige sir.
Okay.